Guys, another day, another vlog, another video. Lang. Ayos. Okay guys. Tara, pasok na tayo ulit sa trabaho. Salamat pala sa mga nanonood dyan ha, yung mga nagko-comment ng wow amazing ha. Shoutout sa inyo, thank you. Kaya papasok tayo ulit sa trabaho. Nung last video na in-upload ko mo guys, ano, kita nyo naman yung kaibigan ko, yung nag-umiidolo sa akin na Chinese, di ba? Di ba ang saya niya? <laughs> Sobrang saya niya, di ba? Tayo magpasaya ng ano, fan. Ngayon, try naman natin puntahan yung ano, sa nating <laughs> fan. Thailander yon. Yun, masarap magluto yun, Thailander. Favorite ko pa naman yung mga Thailand food, maanghang. Okay guys, dito tayo ulit dadaan sa school. Okay. Stop. Yan. Yan, oh, pakita ko sa inyo. Walang pasok ngayon yung mga bata sa holiday ngayon dito. Ayan, oh. Uy. Hirap talaga guys. Tangina talaga. For the views. Ah, tingnan mo, oh. Tingnan nyo guys, oh, may mga nag-scooter na mga bata, oh. Amigo! ¿Cómo está? Amigo! <laughs> Mga Meksikano yon guys. Mga bata nag-scooter dito guys. Safe kasi dito guys. Safe dito. Kahit na mga bata dito, nagbabike lang dito kasi may mga sariling daanan ng bike dito, tas ginagalang talaga ng mga ano dito. Ginagalang yung pedestrian lane, mga ano ba, mga traffic signs. Disiplinado rin sila dito guys. So no worries kung yung mga bata dito nagbabike, nag-scooter sa kalsada kasi iwasan talaga sila ng mga nagda-drive. Dito tayo guys. Daanan natin yung ano, yung nag-idolize sa akin na ano, Thailander naman. Ayan, Thailander. Nag-scooter din to eh. Ayan na yung ano natin guys, yung Thailander natin. Hello, ni hao, sawadee ka, sawadee ka.
Sawadee ka, kapun ka.
Uy, bakit kamukha mo yung Chinese na tropa ko si Yoshi?
Boss, iba yun, boss.
<laughs> Ba't nagtatagalog ka? Gap up na, yung lop lop lolo lai.
Ano naman ay?
Kam lang sa gap.
Tarantado ka, niloloko mo yung mga viewers ko ah. Kala ko Thailander ka. Ano yan? Ano yan? <laughs> Baka mo.
Spaghetti.
Spaghetti yan ah. Bilisan mo na, late na tayo.
Sawadee kap, kapun kap.
Oh, sikat ka na. Mag-shoutout ka na.
Mamaya.
Mamaya. Gawa ka na ng Facebook page mo para magkaroon ng basher.
Ako na nga basher mo, ayoko eh.
Bilisan mo na. Bagong lipat dito guys. Ito pala yung... Ay. Fall na ngayon dito guys, kaya so, ano na, malamig na. Kamahangin na. Tapos nagpapalit na ng kulay yung mga dahon sa ano, puno. Lang hirap. Oh, shoutout ka naman sa ano, sa... Huy! Apurado ka. Shoutout ka sa ano, sa mama mo, tsaka papa mo. Nanonood yung mama mo, papa mo ah. <laughs> Uy, shoutout ka!
Shoutout sa nanay tsaka sa tatay ko.
Uy! Manong ulam?
Maano lang ma. Tagal ko na hindi nakakain ng dinuguan.
Okay. Kapag alala, uuwi ka na. <laughs> Saan tayo dadaan? Daan eh? Sa mga nanonood dyan, thank you ha. Manood lang kayo, share nyo, tapos i-like nyo, comment, ano, lahat na, gawin nyo. Para
Saan tayo?
dyan tayo dumaan sa may ano, highway.
Highway?
Ito. Papatay-patay talaga to eh. Pero sa pagkain, mabilis. Aray ko.
Shoutout sa jowa ko, si Christine.
Uy! <laughs>
Nagtampo kasi hindi sinoutout kahapon.
Uy! <laughs> Ulit, ulit, shout out ka mo.
Shoutout sa jowa ko, sa nanay ko.
Galing tong Thailander na to ah.
Nay, ano ulam ma?
Ang hirap mag-vlog to. Kailangan i-masking tape na lang natin to. Saan ka? Diretso na lang.
Diretso nga.
Guys, ang hirap guys. Bagal nito talaga. Bagal mo, ako naman. Hawakan mo to. Oh.
Miss kita eh. Baka mo to! Ako naman. Bida ka na. Jollibee ka na. Okay guys, mag-vlog ka na. Take over mo na.
Muna ka na.
Oh. Magsalita ka. Guys, gagawa na ng Facebook page yan ha.
Point of view.
Huwag niyo kalimutan i-report. <laughs>
Okay, medyo mahangin ngayon.
Mag-follow kayo tapos i-unfollow nyo agad. Sabi mo na ano pare, dito. Ano yan? Sabi ko sa'yo, doon tayo dumaan sa talim eh. Maganda dun eh.
Madelikado nga dun eh.
Yun nga maganda, yung delikado eh. Yun yung gusto ng mga nanonood eh. Yung may mga nasasaktan.
Buwis buhay.
Yung may mga nasasaktan. Yung mga gusto nila, pare. Nanay.
Ha? Bakit?
Sige na guys, masyado nyo kaming ano, pinapahirapan guys.
I-vlog mo din yung ano?
Ano? Bawal nga yun eh. Mamaya makita nila ano. Tara na, bilisan mo na! Mahangin ngayon, guys. Ay, pakita ko sa inyo to. Oh. Ito yung sinasabi ko dyan, oh. Ano yan eh, ewan ko anong tawag dyan eh. Yung ano? Anong tawag dyan to? Sa mga ano? Ano nang eh, helicopter?
Airport.
Airport ang puta. <laughs> Helipad ba yan? Anong pangalan nito? Hello! Eh, sa kabila. Ayan na. Hello! Diba? Ayan na. Woohoo! Ito naman yung ano, mga ano, parkingan ng RV. Kaso bawal mag-video dyan eh. Ayan, ganyan. Yeah guys, mahirap talaga mag-video. Baka may gustong mag-sponsor ng ano dyan. Mounting ng GoPro.
May sasakyan ha, may sasakyan. Alright guys, dito na kami ulit. Ganun lang, saglit lang, panandali ang aliw lang. Sabak na ulit sa trabaho. Go. Hello, how are you? Yeah, I'll give you a ride someday. <laughs> Okay guys, bye-bye na.